Red amaranth, kilala mo ba ang halamang ito? Pwes kung hindi pa malalaman mo ngayon kung gaano kaganda ang benepisyo nito sa kalusugan, pero paalala lang hindi ito pwedeng gawing maintenance na gamot kung ikaw ay nakakaramdam ng mga malalang sakit, kumonsulta muna sa iyong doktor bago mo ito gamitin. Mula sa pagpapalakas ng iyong immune at digestive system hanggang sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso at mata. Narito ang lahat ng benepisyong pangkalusugan na maaari mong makuha sa pamamagitan ng pagkain ng mas maraming chowley. Ang pulang amaranto ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga protina, ilang magagandang taba at maraming mineral at antioxidant, sabi ng nutrisyonista na si Sangeeta Khanna. Ang pinakamahalagang bagay sa kahangahangang pinagmumulan ng nutrisyon na nakabatay sa halaman ay tumubo ng napakadali at sagana. Ang pulang amaranth ay hindi lamang masarap ngunit puno rin ng mahahalagang sustansya, kabilang ang mga bitamina, mineral, at antioxidant, na ginagawa itong isang malusog na karagdagan sa dieta. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng iron, calcium, bitamina C, bitamina K, at dietary fiber, na ginagawa itong kapaki-pakinabang para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Narito ang benepisyo nito sa kalusugan, panoorin mo. Pitong mga benepisyo ng pagkain ng chowley, isa mayaman sa sustansya. Ang pulang amaranto ay isang powerhouse ng mahahalagang bitamina at mineral. Sinusuportahan ng bitamina A ang paningin, immune function, at kalusugan ng balat. Ang bitamina C ay isang antioxidant na nagpapalakas ng immune system at tumutulong sa paggawa ng collagen para sa malusog na balat. Ang bitamina K ay mahalaga para sa pamumuo ng dugo at kalusugan ng buto. Ang iron ay mahalaga para sa pagdadala ng oxygen sa dugo at pag-iwas sa anemia. Ang calcium ay kinakailangan para sa malakas na buto at ngipin, at ang dietary fiber ay tumutulong sa panunaw at nagtataguyod ng malusog na bituka. Dalawa, meron itong antioxidant. Ang pulang amaranth ay mayaman sa iba't ibang antioxidant na gumaganap ng isang kritikal na papel sa pag-neutralize ng mga libreng radical na maaaring makapinsala sa mga selula at D N A. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng oxidative stress, nakakatulong ang mga antioxidant na protektahan ang katawan mula sa mga malalang sakit tulad ng sakit sa puso, kanser, at neurodegenerative disorder. Ang kombinasyon ng mga flavonoid at carotenoid sa pulang amaranto ay nakakatulong sa makapangyarihang aktibidad ng antioxidant nito. Tatlo, nakakatulong sa kalusugan ng puso. Ang mga nitrates na nasa pulang amaranth ay maaaring mapabuti ang kalusugan ng cardiovascular sa pamamagitan ng pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo na maaaring magpababa ng presyon ng dugo.
Ang pagpapababa ng presyon ng dugo ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib ng hypertension at mga kaugnay na kondisyon ng puso. Bilang karagdagan, ang antioxidant na nilalaman ng pulang amaranth ay maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga sa mga daluyan ng dugo na nagpo-promote ng mas mahusay na paggana ng puso. Apat, maganda para sa kalusugan ng mata, ang pulang amaranto ay naglalaman ng mga carotenoid na lutein at zeaxanthin, na mahalaga para sa kalusugan ng mata. Ang mga compound na ito ay naipon sa retina at pinoprotektahan ang mga mata mula sa mapaminsalang ultraviolet rays at oxidative na pinsala. Ang lutein at zeaxanthin ay nauugnay sa isang pinababang panganib ng macular degeneration na nauugnay sa edad at mga katarata, dalawang karaniwang kondisyon ng mata sa mga matatanda. Lima, maganda sa kalusugan ng buto. Ang kombinasyon ng calcium at bitamina K sa pulang amaranto ay kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng buto. Ang calcium ay isang mahalagang mineral para sa pagbuo at pagpapanatili ng malakas na buto at ngipin. Ang bitamina K ay mahalaga para sa mineralization ng buto, na tumutulong upang mapabuti ang density ng buto at mabawasan ang panganib ng mga bali at osteoporosis, lalo na sa mga matatandang individual. Anim, nakakatulong sa pagtunaw. Sinusuportahan ng dietary fiber ng red amaranth ang isang malusog na digestive system. Ang fiber ay nagdaragdag ng maramihan sa dumi, na ginagawang mas madali ang pagpasa at nagtataguyod ng regular na pagdumi. Bukod pa rito, gumaganap ang fiber bilang isang prebiotic, pampalusog na kapaki-pakinabang na bakterya ng gut, na nag-aambag sa isang to the power of eight balancing microbiome ng bituka at pangkalahatang kalusugan ng bituka. Pito, pinapalakas ang mga antas ng hemoglobin. Ang pulang amaranto ay isang mahusay na mapagkukunan ng iron, isang mahalagang bahagi ng hemoglobin sa mga pulang selula ng dugo. Ang hemoglobin ay nagdadala ng oxygen mula sa mga baga patungo sa ibang bahagi ng katawan. Ang sapat na paggamit ng iron ay mahalaga para maiwasan ang iron deficiency anemia na maaaring humantong sa pagkapagod, panghihina, at kapansanan sa pag-andar ng pag-iisip. Mga aplikasyon ng mga amaranth greens ay maaaring kainin ng hilaw o luto. Ang mga mas batang dahon ay banayad at malambot habang ang mas mature na mga halaman ay bahagyang mahibla at nagkakaroon ng mapait na lasa. Pumili ng mga dahon ng amaranth na may maliliit na manipis na tangkay at walang anumang mga putot ng bulaklak. Bagaman nakakain, ang mga bulaklak ay karaniwang nagpapahiwatig na ang mga dahon ay lampas na sa kanilang kalakasan para kainin. Idagdag ang mga gulay sa mga salad at sopas o saglit na igisa na may mantika na katulad ng spinach.